Meron nga kami mga bisita sa bahay namin na umaandar. Dito sa sala ay kasya naman dyan ang apat na tao. Meron kaming dalawang sofa at dito sa lapag ay pwede namang maglatag. At dito naman sa kwarto ay kasya rin dyan ang dalawa hanggang apat na tao. At dahil ginagawa pa naman ang camper bus ay pwede rin dyan matulog sa loob at nagsabit lang ng duyan si Kuya Val. Ngayong araw ay maghahanap kami ng lugar kung saan kami pwede mag-camping. Sa paghahanap nga namin ng camping spot dito sa Batangas ay nakarating na kami sa bayan ng Lian, isang lugar na kilala sa ilang pinakamagandang dagat sa probinsya ng Batangas. At maya-maya ay napasok nga kami sa talahiban at malawak na lupain na pastulan pala ng mga kambing. At napag-alaman ko nga na ang Batangas pala ang isa sa may pinakamaraming goat farms dito sa Southern Luzon. Yun daw pala ay dahil maganda ang klima at mabilis tumubo ang mga damo dito. Kaya ideal ang lugar na to sa mga gustong mag-alaga ng kambing. Maya-maya ay narating na nga namin ang dulo ng kalsada at sabi ng Google Map ay dito raw ang daanan papunta sa dagat na nakita lang namin sa Google Map.
So mga kalibot, di na namin alam kung tama pa yung dinadaan namin. Pero sabi naman ni Google Map, dito daw. Kaya dahan-dahan namin mga wire. Tabi ka sa kanan. Dahan-dahan. Dahan-dahan.
Lilibutin ang buong Pinas, isasama ko lahat ng may gusto. Pagdating ko dyan sa probinsya nyo, dapat ready na lahat ng mga gamit mo. Magpaalam ka na sa nanay mo, makiusap ka na rin dyan sa boss mo, lalong-lalo na pati sa jowa mo. Kasi aalis tayo kahit saan mo gusto, abutin man tayo sa dulo ng mundo. Di ka magsisisi, pangako yan sa'yo.
So, andito tayo sa garahe ng kapitbahay or ng ating minibus. And nandun kami nakagarahe ngayon, yung bahay jeep natin. Dito kasi ginagawa yung ating minibus.
Ah, may bisita tayo. Si Wewe, si Kalaudi. Nanonood sila T V.
Sir lang wala ba?
Sige. Wala pa kasi tayong ano eh, pambili ng malaking machine. Kaya maganto muna tayo. Kasi itong isa dito, oh, special.
Mo ate, hindi ka naman kagandahan ah. Yung girl ka, pero hindi ka na.
Nanonood ka na lang, affected ka pa. Tikman mo Kung gusto mo matamis. Mga project ng nanay, ipanood ang M M K sa anak.
Namatay yung papa, wala silang bahay. Kawawa naman.
Para mako... Kasama yan sa ano, edukasyon sa pagpapakatao.
Yan is, alam mo ba ang M M K? Totoong buhay yan.
Totoong buhay yan, anak.
Newly awake, tired and lazy. The cute sounds you make while sipping your coffee. I know there's a world outside, but right now it's you and me. Just you and me, baby. Roll out of bed. I love when you're hazy. Rewatching Friends for the millionth time. Well, I know there's a world outside, but right now it's you and me. Just you and me, baby. Yeah, I did my time, the ups and downs, but now life's been treating me kindly. Because of you, my life's not blue anymore. 'Cause you are my baby.
Siguro alam nyo na, nasa bahay jeep tayo nakatira and hindi ko alam kung isa kayo sa mga tao na nagtatanong kung minsan, meron ba silang bahay bukod sa bahay jeep? Kasi ang dami po nagko-comment niyan, lalo na sa Facebook, kung meron pa ba kaming bahay bukod sa bahay jeep, kung dito na lang ba kami nakatira, ganyan. Kung first time nyong nanonood, baka yes, nag-wonder kayo. Pero kung matagal na kayo nanonood, probably you know the answer, di ba? Mag-story time ako sa inyo. Alam nyo ba, nung nag-start pa lang kami sa journey namin, mga three months on the road pa lang kami, meron nag-reach out sa amin na T V show. Gusto nilang i-feature yung story natin. Bago i-feature yung story mo, meron niyang screening na mangyayari kung worth sharing ba yung story. Unfortunately, our story did not make it. Kasi meron silang question sa atin noon kung binenta daw ba natin lahat ng ari-arian natin para makapagbahay jeep. The answer is no. Kasi ang totoo naman talaga, wala naman talaga kaming binentang ari-arian that time when we started. Siguro kasi kapag nagsawa na kami or napagod na kami, pwede nga naman kaming umuwi sa tunay na bahay namin anytime.
Good morning, guys. So, hindi kami nakapag-video kagabi. Nag-video kasi sila dito yung mga bata. So, dito si Ate Eds natulog as usual. Ito, napagawa namin ng door, pero alis kami today. Tapos dito ako natulog, dito si Wewe, dito si Kalaudi and si Pacman. Si Antet, si Kuya Bal, tsaka si Kuya Roger sa bus sila natulog. Nagduyan si Kuya Roger. Si Marie, si mami niya, at saka si daddy niya dito sa kwarto. Ang nice nung aming kuryente, mga kalibot ito.
Ayan. Thank you sa pop-up camper. Nag-install sila ng ganyan. Hindi kami naubusan ng kuryente. Kahit nakasaksak yung fan magdamag tsaka ref. Si Jiro. Morning, boy.
Morning.
And then, si Kuya Bal nagaligpit ng
Good morning po.
anong tawag dyan, Kuya?
Duyan, hamok.
Duyan. In preparation of sinangag. <laughs> Good morning, te. And then, nandito yung isa naming friend. Binook lang namin. Kagabi ng angkas. May muta-muta pa ako, mga kalibot. And then, nandito na sa tindahan si ito yung jeep. So, nandito sa tindahan si
Hi guys! Good morning.
Morning po.
Bali, nagtingin pa kami ng alternative na mas malapit na pupuntahan natin ngayon.
Good morning! Good morning! <laughs> Good morning!
Mari!
Bye. Halika na, Marie.
Ay, ayaw magpakarga. Ah, kala ko.
Maglakad tayo doon, oh. Maglakad tayo doon.
Mag-walking daw kayo nila, mama. Walking daw kayo nila, mama. Magliligpit si mami dyan. Bye, guys.
Nagpalit ako ng kortina mga kalibot kaso bitin pala. Panglababo kasi yung in-order ko lagi. Akala ko lahat ng panglababo same size pero may dalawang size naman sila, so order ako ng another kasi kulang din eh, maliit siya. Nakalagay sa kanila guys, buy one take one for ninety-nine pesos. So sabi ko ang mura naman, tas ang ganda ng print. Pero kasing laki niya yung tig sa seventy pesos na kortina natin dati. Natin nila sa dalawa, kaya buy one take one. Pero totoo, 'di ba malaki yung tinanggal mo kanina? Pero bibili pa rin ako kahit ganun kasi una, ang kapal ng tela niya eh. Basta parang canvas type na hindi. Ito, dadagdagan ko pa. Tapos bili ako ng mas mahaba ulit. Para dito sa side na to. Kasi, <laughs> si Ate Eds. Kasi doon sakto lang. Tignan niyo yung punda ng unan. Cute, di ba? Guys.
Tayo, yung mga malalaglag sa lababo.
So ngayon mga kalibot, pupunta pala kami ng Batangas, and then sila ate.
I've heard a story, I've heard it said, I've come to believe that love is a bet. Sometimes you win and sometimes you lose, and sometimes it calls you right in the mood.
Come to my table, come to my bed, go easy my hunger, easy my head, bringing me fire, bringing me water, taking me high, taking me down. Give me your pretty, give me your messy, give me your happy, give me your sad. I may
So mga kalibot, di na namin alam kung tama pa yung dinadaan namin, pero sabi naman ni Google Map, dito daw. Kaya dahan-dahan namin mga wire. Kabi ka sa kanan. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Yeah. And guys, sila A J, oh. Ayun.
So ito yung pinaka-challenging talaga pag masisikip na lugar. Lalo't malaki yung jeep natin. Kaya pahirapan. Pero okay din naman kasi kasya-kasya naman yung jeep. Tsaka kaya naman siya i-handle ni Kuya Val. Kaya goods na goods.
Ay, magandang umaga. Dito pa yung Aurora? Oo. Magkano pa kalayan? Ah, one hundred meters na lang. Kasya naman to. So guys, kasya naman tayo, tingnan nyo. Kasya naman yan.
Kasya yan!
Tay, salamat tay. Shout out! Sir Kebal, ito sila. Thank you po. Thank you po. Thank you, thank you.
I heard from a friend of mine who saw you just the other day. Oh, I guess that you were back in town. It's been a long time since you've been around.
Sa may bandang unahan ay muntik pa nga kaming hindi makapasok dahil sumasabit sa puno ang bahay namin.
Sabi dito kay Bal.
Pero kung mga S U V at sedan ay okay lang yan at makakapasok rito.
We were young and foolish then. Oh, how I wish we could go back again.
Aurora Sky
I've decided it's
Gil tayo kay Bal, pasok.
Dito tayo sa Aurora's Cottage. Ang problema natin kung kakasya tayo sa gate nila. Grabe yung challenge natin. Sa jeep, medyo mahirap siya kasi malaki. Pero sa kapatid ko na maliit lang yung sasakyan, madali lang.
Bal. Bali, ano, atras ka doon kay Bal. Kaya, kaya.
I love that I love you. Wanna shout, I love that I love you, baby. Had a chance, babe, to work it all out, but we blew it on our foolish pride.
Diba, tayo dito.
Kaya ba yung gulong? Baka lumubog.
Mahirap po, mabigat po kasi yung jeep.
So, double tire naman tayo.
Sigurado kayo?
Oo. Kung hindi double tire, alanganin. Harap naman yan lahat, okay lang yan.
May, may ano, may sanga.
Okay lang yan, okay lang yan.
Sanga tuloy ugat pala.
Pag lubog yung harap lang, okay lang. Huwag lang yung likod. Kasi ito wala naman tong ano eh.
Oo.
Dito yung ikot.
Oops, wait lang love yung ano. Baka tumama.
Oops!
Nakakabahan ako, baka lumubog kami.
Marami naman tayo mapapila.
Ibang lubog sa buhangin.
Kaya ba sa inyo?
Okay lang ba sa kanila yung ga- Ay, Daddy! I'm so afraid. Oh, Daddy, oh, lumubog na siya.
Hindi, kahit lumubog pa yan, okay lang. Basta hindi lumubog ang likod.
Natatakot ako.
Makalipas nga ang ilang oras na paghahanap namin, mahabang biyahe at may sikip na kalsada ay sulit na sulit naman ang camping spot na nakita lang namin sa mapa. Mababaw lang ang dagat, saktong-sakto dahil meron kaming kasamang mga bata. At saka, tingnan nyo naman yung bundok. Grabe ang ganda. Bagay na bagay sa napaka-relaxing na lugar na to.
Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. Mm, the stories I've been told, they never seem to leave my mind.
At isa sa mga nagustuhan ko rito ay marami silang puno sa mismong tabi ng dagat. Kaya kung ayaw mong mainitan, mabilad sa araw, at gusto mo lang ng tanawin ng dagat ay maganda talaga ang camping spot na to. At kung gusto nyo rin makapunta rito, dito yan sila located sa Sitio Matuod, Purok seven, Binubusan, Lian, Batangas.
Sabi ni Antet, kahit anong gusto niyo.
Okay, ah. Meron pa nga dito, oh, tagal na nito.
Bigyan mo sa mga bata.
Anong nagawa mo, te?
Ay, narito na.
Gagawa ka ng cake? Wow. Pang birth. Oh, ang galing ah.
Eh!
Perfect!
May cake na. <laughs> Happy birthday.
<laughs> Kandila na lang to, te ah.
Ano lulutuin natin ngayong tanghali, te?
Magdadagdag ng sinaing.
Okay. Sisaing muna.
Tapos, Mag-ihaw yata ng beef eh.
O, di mag-ano na kayo ng ihaw.
Nakarating na kami dito sa destination namin. And pakita ko sa inyo yung dagat dito guys. Low tide lang pero tignan nyo naman yan guys. Oh. Napakaganda mga kalibot. Iba talaga ang nature dito sa Pilipinas. Napakaganda.
Nagpe-prepare na po sila ng pagkain natin.
Mag-iihaw tayo. Huli po.
Mukhang masarap yan pa ah.
Siyempre.
Guys, uh, luto tayo ng inihaw. Tapos mga kalibot, yung ating view. Grabe, ang ganda guys, oh. Dagat.
It's been too long. Won't you come back to me? If I did you wrong, I'll make it right, you'll see. Back to my arms. I would give anything
Kain tayo guys.
Give your love to me. All of this time.
Guys, so ang bait ng ano dito, ng owner ng resort, hindi nila ako pinabayad.
<laughs> Nangingi ng toyo.
Ang anghang yan, ang jalapeno yan, di ba?
Hindi, parang ano siya eh, parang demonyo, pero hindi daw. Masarap daw tong sili.
Ah, malinamnam.
Oo.
Sige law, gawa ka kasi gusto ko ng sausawan maanghang. So guys, welcome to Aurora! <laughs> Galing na cameraman ko ah. Tara. Tada! Ang ganda!
Oh.
May electric fan pa.
Guys, electric fan na rin yan guys. Tingin ko mga dalawang tao lang kasya dyan.
Yes, pang couple ata to. Ganda. Meron siyang kasamang duyan. Tapos bigla akong tumumba no. Huwag naman. Eh! Nice! Pagka-couple kayo, ang ganda dito. And then, it comes with table. So, pwede kayo magluto-luto dito. Let's go. Tayo sa kabila. Ah, parehas lang. Parehas lang. So, this is for couple.
Parehas lang nga.
And then, meron sila dito cottage. Yan, laki ng cottage. Guys, oh, meron pa silang poso, oh. Tikman nga natin yung tubig kung maalat.
Hindi maalat. Pwede ka magbanlaw dito, Nay. Maganda yung pagkakagawa ng poso, hindi maalat. And then, meron sila dito lababo, shared, at meron silang mga C R. So, ito, one, two, three, four, five. Five doors yung C R nila. Nice. Galing, galing.
You know that I lie when I say that I'm fine, 'cause you know me like that. You know me better than anyone I know. And you know I need space, a little time for myself when I'm stressed and upset. You know me better than anyone I know. Darling, we have been to hell and back. That's how I know this is forever. All these years, every single tear, all the regrets and promises, all the fuck ups, breakups, bumps in the road we've been into.
Wala. Walang tubo.
Naku.
Ay, mali.
We keep crashing down, baby,
Ganito.
Mali.
Talon.
we got up. Yeah, look at us now. After all these years, yours and mine. It's you and I. It's you and I. You won't say it out loud, but I can tell you're not fine.
Ayan.
Kain po.
Maliban sa halo-halo, ano bang tinda nyo rito?
Mga shakes din po, tsaka mga merienda po.
Galing no, camping site na very convenient no.
May coffee shop pa pala. Di na ako magbubrew, thank you.
Ano?
So guys, uh, nagluto tayo ng ulam natin mamaya, fried chicken. Tapos dito, nagsasaing tayo. Ayan.
Sa ating rice cooker.
And mga kalibot, pakita ko lang sa inyo guys, yung na-parkingan ng bahay natin ngayon. So ito guys, oh. Tingnan nyo naman guys. Naglatag kami ng tent. Labas namin dagat. Tapos meron duyan. Tapos halos kami lang yung tao ngayon dito.
Yan guys, yung bahay namin.
Ang ganda rito kasi per head yung babayaran mo, wala na siyang hidden charges. Free na yung tent pitching. Kung marami kayong tent na gustong i-set up, libre na yun, walang problema. Kahit tig-iisa kayong tent, kahit twenty kayo, tas tig-iisa kayong tent, depende kung gusto nyo maging <laughs> crowded. Libre yung parking, pet friendly. Tas tingnan nyo naman, talagang beachfront yung iyong parking. Diba? Ito yung dala namin sasakyan, tsaka ito, nakapark kami. And since meron kaming mga kasama, meron tayong room. So, pwede naman di kayo mag-room kasi pwede naman kayong mag, ano lang, mag-pitch ng sarili nyong tent. Plus, ito pang maganda sa kanila, nakailang order na kami sa kanila. Uy, hindi to sponsored ha. Talaga nag-order kami sa kanila. Meron silang mga snacks. Uy, guys, na-try namin yung halo-halo kanina and then yung mga shake. May coffee sila, guys. Para ma-enjoy nila. O, yung basura natin ha. Baka magkalat kayo.
Every day you make mistakes, but heroes know that's what it takes to find themselves, to save a friend, discover true love in the end.
Hindi ka na makapagkain.
When you're down, you close your eyes.
Hi!
Hanap-hanapin ninyo ng camping. <laughs> Ay ko!
Ayan, si Video to.
Nagpapa-up up! <laughs> Ginagawa mo, Daddy, mabagsakan ka. Alam mo ng karma. Love, baka bumagsak! Hi, guys! Hindi ko na maalala kung kailan yung last na ligo namin sa dagat. Isang gabi. Sa summer pa, Daddy, no?
Tingnan mo, may island.
Feeling ko, <laughs> lulubog lilitaw na island.
Good morning guys. Time check natin ano, around three A M And uh, ginising tayo nila A J kasi una na sila magbiyahe.
Pinto, makalabas pa yung iba.
So, andito si... Andito yung mga bata kagabi. Si J C Cloud, si Wewe, ganyan. Bukas pa yung gate?
Oras kayo biyahe mamaya?
May meron.
Nabuksan ko.
Ingat kayo, Mi.
Bye-bye.
Bye-bye, nak.
Bye-bye.
Saan si Amari?
Nabigay na po ni Mama yung tablet ni Kuya Jace.
Hindi ko po alam. Bye-bye kay Amari is sleeping. Where's Wewe?
Hmm? Nandoon po siya.
Sa?
Sa tent.
Hmm. Ingat kayo, Mi.
Nagising kasi maaga si Jill. Alas dos.
Hmm.
Meron daw ano. Bye-bye.
Day, mag-ingat kayo, ha. May diretso daw dyan, di ba? Sige, ingat kayo.